Unang araw ng ating hunting, June 2024, dito sa Majayjay, Laguna. Kagaya ng dati, binalikan ko ang spot kung saan nakahuli tayo ng marami. Dito, maraming monster daw dito. In fact, November, marami tayong nahuli malalaki dito. Dalawang halos 10 kilo at isang 3 kilo nahuli natin dito, dun sa baba. Ngayon, binalikan natin itong spot na to. Bago na ang landscape dahil dito sa Laguna, matindi ang bagyo dito. Nabago ang landscape nitong ilog na ito. Napakalakas daw nito eh. Tumaas masyado ang tubig. Nakapagkana tayo dyan dati. Pero ngayon, mas lumalim ngayon. So, maglalagay tayo dyan sa spot na yan. Doon sa taas doon. At doon sa baba. Yung bangkata na tinatawag. Kaya lang medyo <laughs> nawala na yung bangkata nila. At dito, maglalagay tayo. Maraming mga spot dito. Malalim na pala ito. Lumalim ng husto. Kaya dito tingin ko, dadamihan natin ang kana dito. Ayan. Welcome to my office. Tara, Jay! Tara! Tayo sa baba. Linis na linis ang lugar dito. Talagang kagagaling lang sa bagyo. Sana matsyempohan natin. Manama tayo. Gutom na gutom kasi ang mga igat ngayon. Buko yan. Nabago ang pwesto ng ito yung pinagkanaan natin dati. May mga halaman pa to eh, kaya lang pagdating ng bagyo, matapos na ng bagyo, ito naman talagang linis na linis. Pati yung bangkatan dito, wala na. Ginamit na. Kita nyo, dinaanan ng bagyo. Talagang wasak-wasak ng mga punong kawayan. Ano tayo dyan? Tara, Che. Ready ka na? Let's go. Oh, ready na ating life jacket. Hindi kami magkakana sa taas dahil may life jacket na kami. Babaybay na namin itong gilid-gilid, dyan na kami maglalagay. Para hindi na masyadong mahaba yung kakasa namin. Agos. Agos. Nakahon dito. Okay. Unang kawil natin. Kung maalala nyo guys, dito sa kasama, dito tayo nakahuli. Uulitan natin ngayon. Unang kawil. Malalim.
Spot number 2. Ano na si Edward na una lang. <laughs> Ang kasama natin dito sa Majayjay.
Ganda, ang tining oh.
<laughs> Bago na ang swimming pool mo ah.
Bago na.
Ang ganda na ng iyong spot.
Ganda na oh. Dati lagas-gas to eh.
Kababaha lang kasi kaya ang ganda ng kanyang bagong ano ngayon. Yeah. Oh, spot number 2. Lalagyan natin yung gilid niyan. So hindi ko na papakita guys ang pagbabideo dahil medyo mahirap. Ano? Ang video. Bukas na lang pagpandaw natin. Ito, tinatayuan natin. Lalagyan ko rin ito paikot na ito. At si Edward, gano'n dati yung kanyang Bobo trap.
Fish trap. Robo trap.
Roborat ang tawag nila dyan.
Robo rat.
Sana makahuli ka marami. <laughs> Good morning guys. June 4, June 5 na ngayon, 2024. Almusal muna tayo. Kagigising lang, alas 5:20. Grabe, hanggang dito mainit. Walang kahangin-hangin dito. Barangay Suba nga pala, Majayjay, Laguna. Kung saan nakahuli tayo dati ng malalaki. Kasama ko si Edward Antones, nasa likuran ko lang. Dito na kami natulog sa gubat. Hindi naman masyadong gubat eh. Paligid namin puro nyog. Yan. At nasa baba namin, andun ang tulay kung saan nandun yung ilog. So nakapagkana kami, siguro mga 20 pieces lang yung mula dyan sa baba ng tulay hanggang dun sa Pangatan. Papansin niyo, ang ganda ng ilog ngayon na malinis bagong baha. Sana makahuli. Tapusin na namin ito. Pack up. And then, start tayo. Okay guys. Andun ang mga kawil natin sa kabila. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Kawilin na natin. Let's go! Oh, maginaw, pero sarap. May huli kaya? Ha, guard? May huli?
Diba, parang banat eh.
Banat lang.
Banat lang. Agos kasi eh. Malay natin.
Malay natin kung meron. Natin. Ay, wala.
Banat lang.
Banat lang. Ang huli. Dalawang kawil. Oh, wala. Buhay pampain, oh.
<laughs> Galit pa siya. Sunod na kawil, ayun.
Banat na banat ah.
Sumabit sa kawayan.
Sumabit sa kawayan. Sumabit sa kawayan oh. Nagbuhol.
Wala huli.
Walang huli.
Ano to, panlima? Wala rin. Parang alat tayo ha. Dito nakahuli natin, di ba?
Ah, dyan yan. Wala, idol.
Wala rin. Ha? Wala yung huli.
Ayun guys. Tingnan idol kung may huli yung dalawa pa. Wala rin? Wala din daw. Mukhang mailap ngayon ang palos ah.
Unang part, Edward.
Okya.
Kahit social turtle, wala.
<laughs> Dito sa tulay.
Dito tayo sa medyo taas-taas. Dalawang parte kasi ito pinagkanaan natin kahapon eh.
Tayo sa mas marami.
Pito yun eh. Pito yung una natin kana.
Yung una.
Oo. Wala.
Tapos ngayon, doble no. Uy! Oop, ya.
Dulas. Yan. Yun eh.
Namamakul pa sila Rocky.
Ilan ang kawil mo dyan?
Dalawa. Dalawa lang naikabit ko eh.
Ayan.
Ito yung Martinico pain. Yung nakuha ni Kuya Rocky. Ay, wala din.
Wala rin.
Ay, buhay pa yung Martinico. Ay, patay na.
Patay na.
Pero kinatang oh.
Oo.
Laki naman eh.
Ang laki naman yan.
<laughs>
Martinico.
Nagkaroon dito. Layo. Galing Butuan daw to. Sabi niya, ano, tita.
Oo. Ito. Parang wala rin ito. Wala rin. Wala tayo. Buhay pa mga pain natin. Pansampu na ito. Pero halos walang gumagalaw ng pain natin. Buhay na buhay, oh. Tilapia natin. Hindi ginalaw. Ibig sabihin, walang lumabas na maigat ngayon. Ayan, napaaga tayo. Buhay na buhay pa. Oh, ayan. Ayan, alpasin na natin ito. Maganda ng mga spot natin. Kaya lang eh, parang wala lumabas. Ang igat niya. Tingnan natin kung may pain pa ito. Parang wala.
Wala nang huli sa apyo. Sumabit. Ay, walang pain. First time walang pain. Susunod na kawil, sa unahan natin ito. Meron ka ba? Ano, meron naman. Ito. Saan meron? Wala, walang kalaban-laban. Ay, baka mabubokya tayo ah. Sama pakiramdam ko ngayon. Ayos na kami ito. Ano naman sana mabokya? Meron na, wala rin. Next. Kawil. Natin yung huli ito. Saan meron naman? Wala rin. Wala talaga. Ito yung dalawang kawil. Huli ka ba? Kahit isa lang. Wala. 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 Ito isa. Wala rin. Bokya. Bokya tayo. Zero. Unang hunting ngayon June. Bokya. Wala tayong huli! Tara na! Ahon na! <laughs> Zero kami. <laughs> Bokya! <laughs>
Apat na bakuli, isang tilapia.
Oh, ito, pinagmamalaking palos, hunter ng Majayjay. Ilan ang huli mo?
Lima.
Lima.
<laughs> Isang tilapia, apat na bakuli.
<laughs> Meron pa, isa.
Janitor. Yung janitor kinakatang. Ngayon lang nakakita ng gano'n kinakatang na janitor. Grabe naman yan.
Wala, Edward, yung mga alaga mo rito. Pinagdamutan tayo ah.
Siguro yung nasa baba pa. Di pa naaakyat.
Oo. Oo.
Masakit pa katawan niya sa lungga pa.
Di pa naakyat. Laki naman ng trasi ng baha ay.
Anyway, mamaya doon kami sa ano.
Saan?
Angat muna kami doon sa Makalawa.
Botocan?
Babalikan namin ito.
Oh.
Para makapagpahinga muna, mukhang gusto muna ginugutom yung mga alaga mo eh.
<laughs> Ay, lumabas eh no.
Gugutomin muna natin siya.
Sa Dumingding naman, baka naandun sa medyo baba.
Oo. Tsaka na lang natin balikan ito.
Doon ano siguro.
Pero salamat sa inyong panonood. Huwag kayong mag-alala. Babawi kami.